Hello, kamusta na kayo? Ay, hindi pa tayo nag-start ng work. 16 days na tayo dito. Masakit na ang mga katawan ni auntie nyo, kaya maglakad-lakad muna tayo. Puntahan natin yung Central Market. Punta muna tayo ng Ors, tas doon na lang tayo sasakay. Baka maligaw pa tayo. Malamig pa rin. <laughs> Kaya balot na balot pa rin ako. Ito talaga yung pang-outside ko kasi makapal siya. Tsaka komportable ako. Hindi masyadong mabigat sa katawan.
Nekem lesz egy oktatásom, és be kell mennem a Paulushoz. Megnézem, hogy addig hazaérek-e, ha nem, akkor viszont tudunk beljebb találkozni a városba, és nem kell kijöjjetek.
Ay, sayang. Natatawa ako, guys, no? May nagtanong pero Hungarian siya. Hindi ko alam kung Hungarian siya pero hindi ko kalahi. <laughs> Pupunta siya sa pupuntahan ko. Nagtanong sa akin kung ito ba yung sasakyan. Umuoo ako kasi yun din naman yung pupuntahan ko. Ito yung sasakyan. E di, yun na, sinabi ko ito na. <laughs> Ewan na lang kung maligaw pa kami. Hindi ko alam saan dito yung Central Market nila. Pero andito na ako eh. Charan! Parang may maganda doon, no? Punta tayo doon. Naliligaw. <laughs> Hindi ko alam saan ako tatawid. Ayan, may tumawid. Pwedeng tumawid. <laughs> Ayan. Mukhang napapaganda ang gala-gala natin ngayon, ah. Dito tayo napadpad. Charan! Haps. Ah, see? Nakakita na ako ng tubig. Ayan.
Dito na tayo sa palengke nila.
Föl tudja nekem így bárdolni? Egy háromba? Kettőbe?
600, isang bukod ata. 19650. Ayan, pag nagbebenta ka ng bottle, ganyan, shot mo dyan. I-shot mo dyan yung bottle. Ayan. Ayan, tas pag okay na, may pipindutin ka dyan eh. Tapos, may lalabas na resibo. Yun, pwede mo na pangbili yun.
Loving can mend your soul. And it's deep.
Guys, kaso siksikan.
Swear it won't
Sakay na tayo. Pauwi na tayo, guys. Masyado ng gabi. Baga alas 4 pa lang pero ang dilim na kasi. Nakakatakot din. Maglalakad-lakad pa tayo sa papunta sa bahay. Ayan, nagabihan tayo, no? Pauwi na tayo. Wala man tayong nabitbit. Naggala lang. Maubos lang yung oras ng yung isang araw ba. Masakit na sa likod eh. Ay. Sana may good news naman na. Makapag-start na tayo. Bye, guys! Bye na! See ya! Ingat kayong lahat.